Ayon sa Biblia, magkakakontra po yan. Kung meron nakatayo. Ayon sa Biblia, magkakakontra po yan. Kung meron nakatayo. Sige, basahin po natin, Brother Bashier. At babasahin ako ng apat na nakaupo sa kanan.
Alam na alam mo.
Ano yung, ano yung tama doon?
Malinaw po yun.
Nakaupo, nakatayo, nakaharap sa Diyos.
Nakaupo.
Eh, paano yung nakatayo?
Ah, wala pong mababasa na nakatayo ang Panginoon Kristo.
Wala?
Ayon sa Biblia,
Tay ka ngayon.
Wala ba?
ay naka, ang mababasa nakaupo.
Tay ka ngayon.
Pwede ko pong basahin, Brother Bashier, kung nais niyo pong basahin ko.
Sabi niyo, nakaupo, hindi nakaupo.
Yari ka ngayon dyan.
Nakaupo po, nakaupo.
Nakaupo. Sabi niyo rin, paano kung may mabasa ako?
Alin po?
Paano kung may mabasa ako na nakatayo siya?
Na, pakibasa po.
Hindi, paano? Sabi niyo kasi wala sa Biblia. Ngayon, may mababasa ako sa Biblia na hindi siya nakatayo, nakaupo siya, nakaharap din siya sa Diyos.
Baka mas maganda po mauna akong bumasa na nakaupo.
Hindi, kaya nga po, ngayon, kasi kayo ang nagsabi niyan, sabi niyo wala. Eh ako may mababasa, kahit tubis ko sa Biblia mo, babasahin ko.
Kung meron po kayo mabasa, ayon sa Biblia, magkakakontra po yan. Kung meron nakatayo. Sige, basahin po natin, Brother Bashier. At babasahin ako ng apat na uh, chapter.
Alam na alam mo.
Wala po paglilinaw, kaya na po ito ng katotohanan.
Sige pa. O sige, basahin mo sa ano? Basahin mo sa...
Uh, Brother Bashier, kung may mababasa-basa, banal na kasulatan, katanungan, kung sinabi ba ng Diyos na yung nakaupo sa kanan sa trono ay si Jesus, maniniwala ka ba? Kung ang Diyos ang magsabi?
Sas- Sasagot po ako. Oh.
Okay.
Unang-una, ganito po. Yung sinasabi niyo na si Jesus Christ ay lumuklok sa kanan ng Diyos, tinatanong mo kung naniniwala ako doon.
Opo.
Okay. Ganito po yun ha. Unang-una, contradiction yan. Alam niyo po ba yun na hindi siya nakaluklok sa kanan? Nakaharap po siya sa Diyos. Nakaupo, nakaupo siya. Ano ba yung totoo sa tatlo? Nakaharap sa Diyos, nakaupo o nakatayo sa kanan ng Diyos?
Ayon po sa banal na kasulatan, meron pong mga talata, marami, apat sila na talata, na ang Panginoon, ang Panginoon ay nakaupo sa kanan doon sa one hundred ten ng Awit, verse one, chapter twenty-two, verse forty-four ng Matthew, doon sa Colossians chapter three, verse one, at saka Hebrews chapter one, verse three.
Ha. Okay.
Nakaupo sa kanan.
Ano yung, ano yung tama doon?
Malinaw po yun.
Nakaupo, nakatayo, nakaharap sa Diyos.
Nakaupo.
Eh, paano yung nakatayo?
Ah, wala pong mababasa na nakatayo ang Panginoon Kristo.
Wala?
Ayon sa Biblia,
Wala ba?
Tay ka ngayon.
ay naka, ang mababasa nakaupo.
Tay ka ngayon.
Pwede ko pong basahin, Brother Bashier, kung nais niyo pong basahin ko.
Sabi niyo, nakaupo, hindi nakaupo.
Yari ka ngayon dyan.
Nakaupo po, nakaupo.
Nakaupo. Sabi niyo rin, Paano kung may mabasa ako?
Ano po?
Paano kung may mabasa ako?
Na, pakibasa po.
Na nakatayo siya? Hindi, paano? Sabi niyo kasi wala sa Biblia. Ngayon, may mababasa ako sa Biblia na hindi siya nakatayo, nakaupo siya, nakaharap din siya sa Diyos.
Baka mas maganda po mauna akong bumasa na nakaupo.
Hindi, kaya nga po, ngayon, kasi kayo ang nagsabi niyan, sabi niyo wala. Eh ako may mababasa, kahit doon mismo sa Biblia mo, babasahin ko.
Kung meron po kayo mabasa, ayon sa Biblia, makakakontra po yan.
<laughs>
Kung meron nakatayo. Sige, basahin po natin. Brother Basil. At babasahin ako ng apat na uh, chapter.
Alam na alam mo.
Sa'yo, paglilinaw, kaya na po ito ng katotohanan.
Sige. O sige, basahin mo sa ano? Basahin mo sa Mateo twenty-six, six,
Chapter,
sixty-four.
twenty-six, sixty-four, at saka Lucas twenty-two, sixty-nine.
twenty-six verse four.
Sige, basahin mo. Tapos sa Hebrew naman, nakaharap siya sa Diyos. Sige, diyan na sa Biblia mo, baka sabihin mo, binamagic kita, dami kong dalang Biblia. Oh. Pakibasa mo.
hindi ko po ugali magparatang, Brother Basil.
Sige.
twenty-six sa fifty-four. Kung gayon paano bagang
Okay? sixty-four, sixty-four, twenty-six, sixty-four.
at sinabi sa kanya ni Jesus, ikaw ang nagsabi, gayon may sinasabi ko sa inyo, buhat ngayon ay inyong makikita ang anak ng tao na nakaupo sa kanan.
Oh, nakaupo naman pala. Tapos tao pa, sabi ni Jesus Christ. Tao siya na nakaupo sa kanan ng Diyos. Akala ko ba nakatayo? Bakit yun? Hindi kaya napagod yan, Pastor?
Ay, hindi po, hindi po, wala po akong sinabi nakatayo. Brother Michelle, nakaupo.
Ay, ah, gusto ko naman yan yung nakatayo. May babasahin din ako, nakaharap sa Diyos.
Yung binabasa ko, brother, ay nakaupo.
Eh kayo yung nagbasa, hindi ako. Biblia mo yan eh. Kinukontra mo yung sinasabi ng Biblia. Sabi mo, nakaupo. O ngayon, nakatayo naman pala. Ano totoo? Sabi niyo, walang nakasulat sa Biblia, pero meron eh. Paano yan? Oh.
Akala ko ba ang mababasa ko dito nakatayo? Nakaupo naman.
Ah, gusto ko tayo. Sige, basahin mo yung gawa. siyete, gawa. siyete, fifty-five hanggang sais.
Shit.
Oo. Sabi niya kasi wala. Pero meron palang talata.
Ano yung seven, fifty-five
Okay. Okay.
hanggang fifty-six.
fifty-five, fifty-six.
Datapwat siya palibhasa'y puspos ng Espiritu Santo at tumitig na maigi sa langit at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatindig sa kanan ng Diyos.
O, nakatindig naman.
At, at nagsabi na ito, ay ito yung si, si, ano, si Stephen, Stephen,
Ano ba? Ano ba talaga? Nakaupo o nakatayo?
hello.
O may isang talata pa, babasahin.
Nakatayo po, nakatayo.
Basahin mo. Siya naman ay nakaharap sa Diyos. Ano ang tama dyan sa mga yan? Nakaupo, nakatayo, nakaharap.
Ah, ito po yung declaration ni Esteban, nung siya binabato.
Hindi, ang mahalaga dyan, nakatayo siya. Yung isa nakaupo.
Oo, nakaupo po, nakatayo.
Sabi niyo wala, eh meron naman pala, talata. O, di ba? Paano ngayon yan?
Okay. Pangatlong?
Ah, siguro yung sulat nito.
Ah, pangatlong tanong po.
Ano, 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 ano?
Ano? Kaya yung nakita, nakita, hindi.
Po, paulit mo na po. Pakiulit na po yung sinabi niyo.
Ang, ang, ang nakita ni Esteban nakatayo sa kanan. Okay.
Anong tama doon?
Ay magkaiba yung declaration ni, ni Apostol Pablo saka kay, uh, kay Esteban.
Magkaiba.
Magkaiba.
So, ibig sabihin, contradiction na.
Kasi kaya pinili ko, nabasa ko eh.
Ah.
Ah, so tayo, hindi tayo mandaya.
Eh, paano yung ano? Paano yung nakaharap sa Diyos? Basahin mo na rin para lubos-lubos na.
Okay, okay. Saan yan, Brother Basir?
Hebrew nine twenty-four.
Sabi ko, nine twenty-four.
Ha? Ah, sabi niya, no, ang manuscript ang problema. Hindi ba yung nagbabasa?
Baka, baka, baka yung manuscript.
<laughs> Ah, sige, sige.
Baka iba yung pagkalagay ni ano, pagkasulat ni ano, ni, ni Lucas dito.
Hebrew nine. Uh,
Ano, ano, sir? Pakiulit, Brother Basir?
Hebrew nine twenty-four.
nine twenty-four.
nine twenty-four.
Okay. Kaya po, ano, kaya po.
Okay.
Sapagkat, ito po, sabi ng talata, sapagkat hindi pumasok si Kristo sa dakong banal na ginawa ng mga kamay na kahalintulad lamang ng tunay, kundi sa talagang langit upang humarap ngayon sa harapan ng Diyos.
Oh. <laughs>
Nabasa.
Humarap.
Humarap po.
Oh, ano ngayon ang tama doon? Tatlo na. Nakatayo, nakaupo, humarap. Anong totoo dyan?
At tama po lahat kasi yung po, yung po yung sumulat, yung pagkapahayag niya.
Kaya tayo dyan.
Brother uh, Basir, okay?
Ah. Napagod?
At wala akong problema at least nandun, nandun sa, nandun na sa tulong ng Panginoon Yesus Kristo.
Akala ko ba sabi niyo kanina, may problema yung manuscript?
Okay.
Mamaya, ah, liliwanagin ko sa aking pangalawang titig, Brother Basir.
Ah, sige.
Sige, sige uh, pangatlong tanong po. Uh, Pastor.
Okay, magtanong kayo ulit.
Ay, tapos na po yung pangalawang tanong ko.
Sige po. Sige po.
Ah, wala na?
Ah, yung sabi mo, sabi mo na ang Panginoon Yesus Kristo ay sinugo lamang sa bayang Israel.
Pangalawa pa na yun. Pangatlo na yun.
Oo.
Pero ang purpose ng Panginoon, Brother Bashir, tayong lahat ay mga hugtaw.
Hindi, magtanong po kayo. Mamaya na kayo magpaliwanag.
Ah, sinasabi naman niya doon sa John three sixteen na for God so loved the world, hindi lang sa Israel.
Magtanong po kayo.
Okay.
Mamaya na kayo mag-aral.
Yun po yung katanungan ko, bakit na pagkakaalam mo na sinugo lang sa Israel, pero ang sabi ni John, para sa sanlibutan.
Sige. Okay, ganito. Sasagot ako, hindi pa ako nagsabi doon. Sinay ko po yung Mateo fifteen twenty-four. Pakibasa niyo. Kasi baka sabihin niyo, binubola ko kayo. Bawal ako magsalita ng wala sa Biblia. Pakibasa niyo yung Mateo fifteen twenty-four. Sinabi ni Jesus, hindi ako ay sinugo, kundi sa mga tupang naliligaw lamang. Lamang. Only to the lost sheep of Israel. Pakibasa niyo.
fifteen twenty-four.
fifteen twenty-four.
Datapwat siya ay sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang naliligaw sa, sa bahay ni Israel.
Sino sumagot? Jesus. O, kita niyo? Nagsisinungaling ba ako?
Tama po kayo, Brother.
Oh.
Doon sa Sinabi, sagot ng Panginoon.
Bakit humihina yung boses nyo pag nagbabasa kayo sa Biblia?
Ah, Brother, Brother, Brother Bashier, meron kapaliwanag kaya mamaya sasagutin ko na sa pangalawang tanong.
O sige, paliwanag nyo kasi di na kailangan paliwanag yan eh. Dahil yung tanong nyo sa akin, saan ba sinukulang? Eh yan may binasa eh.
Kasi, kaya, kaya, kaya sinabi ng
Letra por letra.
Sige.
Panginoon, hindi pa siya nagpako noon.
Mamaya yan ang paliwanag, magtanong pa kayo.
Okay, pangapat na tanong po.
Okay.
Sige po.
Ilang tanong na yan, Brother?
Pangapat na po yan, pangapat na tanong.
Bakit may...
Yung, yung tatanungin niyo ngayon.
Pastor! Pastor! Bakit may dala kayong bakal? Tutubuhin mo ba ako?
Mahangin ko eh. Kaya, pakita na yan.
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Sige po. Para masaya tayo. Sige.